Yan na! Hugutin mo ang Yama, baby! Let's go! Ayun oh, ilag-ilag ka muna. Then, boom! Boom! Ang sakit! Napakasakit, Kuya Eddie! Ayoko. Ayoko nga. Ayoko. Ah! Ah! Patay. <laughs> So, nandito ako ngayon sa Castle on the Sea kasi gusto kong makuha ang Cursed Dual Katana. Pero sa pagkakaalam ko, kailangan mo munang kunin yung Yama, guys. Yung Yama. Para makuha niyo yung Yama, guys, kailangan mong pumunta kay Elite Hunter. Tapos, yan. Pag sinabi niya yan, ibig sabihin hindi pa nag-i-spawn si DeAndre, si Diablo, o kaya si Urban. Ang pinag-i-spawnan ng tatlong yon ay either sa Hydra Island, tapos yung Big Tree, tapos yung nasa kabila, which is yung Floating Turtle. Hindi ko ni-record pero nag-grind na ako nito, guys. So far, you have defeated 25 elite enemies for me. Kung tutuisin, pwede ko nang hugutin yung Yama, pero para garantisado na mahuhugot mo yung Yama, kailangan mong maka 30. Kailangan pa natin maka-defeat ng 5 more enemies. Pero bago lahat, no, magro-roll muna tayo, guys. Tignan natin kung maswerte tayo ngayon kay paring Gacha, kay paring Zioles, no. Pag nilike niyo yung video, guys, promise, mythical fruit to. Pag nilike niyo yung video, guys, mythical fruit to. Ay, Spike. Sabi na, hindi nyo kasi nilike eh. DeAndre, oh, no, papalag ka, ha? Papalag ka? Kunin mo yan. Panis. Ha, hindi ka pala eh. Wala ka pala, DeAndre eh. Para saan pang pangalan mong DeAndre kung ganyan ka? <laughs> Urban, floating turtle. Let's go. Urban! <laughs> Ikaw ah, liga dito. Patay ka sa akin, patay ka sa akin. Uy, anong kidlat? Ay, shh. Oh no, papalag ka? Ikaw rin, ha? Isa ka pa? Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Di, patay ka. <laughs> Okay, lapit na. Urban, ano, papalag ka ulit, ha? Ruma-round 2 ka, ruma-round 2? Kala mo naman meron kang palag. Ha, porkit nakarambol ka. Yan ang sayo. Okay guys, ito na yung last quest natin. Tignan natin. Saan daw? Saan daw? <laughs> Grade 3, okay. Grade 3, dito yan. Wala na. Wala na, finish ka na, boy. Oh. Oh. Ano? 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 Hindi ka makakagalaw. Binibilugan na kita. Oh. Ano? Hindi ka man lang ma-skill. Hindi ka man lang maka-skill. Hindi man lang naka-skill. Oh, ba't ako nangaaway ng NPC? NPC lang. <laughs> Okay na guys. So ibig sabihin lang niyan guys, tapos na natin yung Elite Hunter Quest. Pwede na tayo pumunta sa Hydra. Alam ko nandito lang yan eh. Hindi ko sure kung dito yon. Ayan, ito na guys. Meron dyan secret area. Tatagosan mo lang yan guys. Tignan nyo, tatagos ako dito.
O, di ba? Tapos niyan, kailangan mong gawin is, kaya ba ng Conqueror's Gun? Portal. Yan. And then, patayin mo tong mga ghosts na to, which is sobrang dali lang. O ano? Ano? Kahit ilan pa kayo! Ano?
Ano? Puta!
Tapos niyan, makikita nyo si Yama andito lang, oh. Okay. Tingnan natin, makukuha na natin si Yama. Hugutin mo ang Yama, baby. The sword doesn't seem to budge. Try again. Di, hugutin mo, baby. Hugutin mo. Oy, you managed to make it budge just a little. Try again. It appears there is a curse on the sword. If you continue, you might die. Yan na! Hugutin mo ang Yama, baby! Let's go! Ang angas, oh. Uy! Uy! Apakaangas naman pala. Kailangan natin testingin to. Tignan natin yung M1 damage niya, guys. Yung M1 damage niya, guys. Tignan mo. Uy! Ang kate! Ang kate mo, Yama, baby! Ganon-ganon lang. Ganon lang. M1 lang gamit. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang bilis. Di pa natin na-unlock yung skill niyan. M1 pa lang, ulam na. Okay guys, so na-unlock na natin yung first ability, yung Hellish Slash. Tignan nga natin kung ayos ba to. Sino bang... Ay, basta. Oh my goodness! My goodness! Isa pa nga, isa pa nga, isa pa nga. Oh my goodness! Oh my gosh! Ang ganda! Pwede pang PvP. You know? Oh, grabe. Sheesh! Grabe. Okay, unlock na natin yung ano, next ability niya. After 70 years, no? <laughs> Na-unlock ko na yung X ability ng Yama. Naka-on PvP tayo. May nag-PvP dito. Sali tayo. Makisali tayo sa kanila. Ganito lang yan, guys. Oh. Ayun, oh. Ilag-ilag ka muna. Then, boom! Boom! Ang sakit! Napakasakit, Kuya Eddie. Sige. Oh, oh, ano? Oh, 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 ha? Hindi ako magbubuda. Hindi ako magbubuda. Kahit nakabuda yan, hindi ako magbubuda. Sana, sana, sana. Sino, sino, sinong papatol? Sino papatol? Oh, ito, papatol to, papatol to. Ay! Ah, napakasakit. Kuya Eddie, wait lang. Wait lang. Oh! Oh! Oh, baby. Ay, may na-deads na. Wait lang. Ay, shush! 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 Nope. Nope. I'm out of there. I'm out of there. Ooh! Yun! Ganun! Ganun lang! Being. Oh, naka... B4! Lugi dyan! Lugi dyan! B4 yan! Sali tayo ulit, guys. Ayan. Uy, nakabuda. Ayoko. Ayoko nga. Ayoko. Ah! Ah! Patay. <laughs> Ayun. Grabe, guys. Siguro mas okay kung CDK na talaga. Pero decent siya. Decent for grinding. Tapos, yun. Grabe. Ang susunod na kukunin natin, no, para makuha ang Cursed Dual Katana ay ang Tushita. Medyo excited na ako makuha yung Tushita. Tapos, syempre, mas excited na akong makuha ang Cursed Dual Katana. And of course, that is it for this video, guys. Leave a like and subscribe. Comment down below kung anong gusto nyong gawin ko sa mga future videos natin. Hanggang sa muli, guys. Mula sa inyong munting kapitan, paalam!